Okay, mga kalakad. Good morning, magandang umaga, maayong buntag. Dito tayo ngayon sa aming barangay na naman. Dahil sa buwan ng Agosto, ito ang unang linggo na mag ng flag ceremony, mag flag rising ng ceremony, flag raising ceremony ngayong umagang to. At dito lahat ang mga functionaries ng aming barangay, mga kalakad. So ayan, kung inyong makita, nandiyan na sila. Hindi pa ganong marami at ito na ang mga barangay police namin dito. Nakaabang na para sa mga sasakyan na hindi ganong magpa harurot ng takbo ng kanilang mga sasakyan. At dito banda papuntang ano to,
Again, requesting all barangay functionaries, please take your seat now, for we will start our flag raising ceremony.
norte. At may isang resort doon. At ito ang kapaligiran namin ngayon.
Again, please take your seat now, for we will start our flag raising ceremony.
Ito ang mga sasakyan ng aming barangay. At ito, i-video natin ngayon ang mga unti-unting napupuno ang mga upuan dito, mga kalakad. So ayan, ang oras natin ay alas 8:05 at hindi pa nakarating ang mga staff o mga functionaries dito sa barangay. So ayan, at ewan ko lang kung sino sa mga barangay kagawad ang nandito ngayon. Dahil sa ngayon, ito lang ang makita natin. Ito lang, hindi pa nga na-fill up yung ano, yung mga upuan dito. At ito ngayon, kaya lang padating ng padating ng mga tao dito. Ito ang mga ano, mga barangay responder dito. Ayan, mga gandang mga uniforme nila, mga kalakad. Oh, ito at hindi pa napuno. Ito ngayon, ang mga upuan, marami pang bakante. Ito ang dami pang bakante na pipirma tayo dito. Ito, mga ilan-ilan pa lang. Ayan sila. Diba?
Hello, good morning, Philippines.
Ay, ito na naman to. Ito. Si, bati ka ng ano.
Okay. <laughs> Thank you.
Ito ang attendance ng mga kalakad. Attendance. Oh. Niyam ka.
Lingaw-lingaw na ako kalingon.
Ha? Lingaw.
Lingaw-lingaw na ako kalingon.
Asa man ka dali diri.
Sa kaya ubos.
Ah, man
Kayo, boss. Sa naman na ay.
Visitor ka.
Kaya ubos man mo karon.
Wala diri
Dito. Kaya niya, way labot dere.
Oh, sa balay.
Ah, okay. Asa man ta, pagita ka itong attendance sa lupon palihog. Kay, pirma ta.
Asang lupo
Sa man.
Lupo.
Pagkaos ballpen da, kay mamirma ta.
Ara diri oh, dali diri.
Ayaw pa lang ballpen ha, kay mupuli ko. Sa gagaw, dakal-dakal.
Environment.
Kaya kusa, kusa.
Halos din ako maagi.
Iti ramidyo. Iti. Ay, luar, kuha na, record na.
Laman, laman. Oo. Pwede, pwede. Pwede ni siya, blue ni siya ba?
Hindi naman mo agi ng ballpen.
Ni ay ito man ate. Itom ba?
Nalakuan na. Anong di man ko kaya
Ah, sama. Ay, palabi na kay mga idaran ra ba ta?
Pagkamatay gapon,
Oo.
kuan, di kalamimbing.
Asa man ngaya? Sayang pala yung kaya.
Kanya, ni voluntaryo sa ko sa Rivera kay mo. Niabot sila gabi eh, wagit sila pabalo sa balay nga narap sa lamisa galing maglingkod sa patok. Wagit sila kabalo kabalo nga naabot ng haya. Sa gawas ba ko ng kabalo ka nga nanang haya.
Kaduol ninyo.
Mo lagi na ubos ko.
Ay, gidangat. Noon sa naman na. Sige, sige, lingkod sa diya, pahuwa. Pahungaw sa kuan.
So all functionaries, please take your seat now. We will start our program.
Yan, si Gawa dakal-dakal, oh.
Again, we will start our program.
Layuan, bibihanan.
Please be all be please. All be seated for our requesting all functionaries to please all stand for our prayer, opening prayer. Again, to all functionaries, please stand for our opening prayer.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our most gracious Heavenly Father, we come to you today to praise and worship you and give you thanks for all the things you continue to provide for ourselves and our families. Father, we humbly ask for forgiveness for all the times we have offended you. Continue to guide and protect us, Lord. Bestow upon us your unending grace and healing, that we may in turn become instruments of gentleness and compassion to others. We ask all this in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, with prayer and intercession of our Blessed Mother. Amen.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين.